Nine days na lang at Pasko na. Excited kaming lahat dahil mamaya lang ay simbang gabi na. Kaya naman napagdesisyonan naming magkakatrabaho na umuwi na para umabot pa sa alas kwatro umagang misa. Ako nga pala si Ann, twenty-four, teller sa bangko. Galing ako sa Christmas party ng aming branch sa Caloocan. Pasado alas dose na ng madaling araw at pauwi na ako ng Bulacan. May biyahe pa naman ng U V, no? Tanong ko kay Chris na kasabay ko sa bus. Pababa na siya sa Muñoz at nakatayo na. Oo, meron pa yun. Ganitong oras ko hinahatid yung girlfriend ko kapag pauwi ng Bulacan eh. Ah, sige. Salamat. Ingat. Ingat ka din. Chat ka sa G C. Ilang minuto matapos bumaba ni Chris ay bumaba na rin ako sa may North EDSA. Kaunti na lang ang tao pero nakita ko na may isang U V pa pamalolos. Nasa labas yung driver at mukhang nag-aabang pa ng pasahero. Oh miss, dalawa na lang. Malolos ka ba? Opo kuya, sagot ko naman. Pinagbuksan pa niya ako ng pinto at sabay itinuro ang bakanting upuan. Bungad lang naman dahil unang pinuno ang likuran ng U V. Sakto pala ang dating ko. Hindi ako maghihintay ng matagal. Sa isip-isip ko lang. Hindi nga umabot ng limang minuto ay may sumakay na din. Lalaki. Nakasombrero ito at agad na naupo sa kanan ko. Yun na ang huling bakanting pwesto. Sa likod ng passenger seat, katabi ng pintuan ng U V. Umalis na din kami agad matapos maningil ng bayad ni kuyang driver. Grabe talaga ang siksikan sa U V. Para kayong suman sa sobrang siksikan. Karaniwan na ito pero kung may bus lamang ang ganitong oras ay hindi naman ako magtsatsaga dito. Buti na lang at mukhang hindi naman traffic. Mabilis lang ang biyahe na to, sa isip-isip ko. Pagkalampas ng toll gate sa Balintawak ay pinatay na ni kuya yung ilaw sa loob ng van. Tulog na nga yung ibang pasahero dahil naririnig ko na ang mahihinang hilik ng mga ito. Matutulog na rin sana ako pero may biglang naramdaman ako. May sumasagi sa kanang bahagi ng hinaharap ko. Hindi ako makagalaw at halos pigil ang aking paghinga. Totoo pala yung narinig ko sa iba, na kapag ikaw na yung nasa sitwasyon, hindi ka makakakibo. Yung lalaking nakasombrero, hinahagod ang mga daliri niya ang kanang bahagi ng hinaharap ko.
Naramdaman ko na huminto ang kanyang mga daliri. Siguro ay naramdaman niya na natigilan ako. Sinubukan kong tingnan ang katabi ko pero nakayuko ito. Dahil sa sombrero at dilim sa loob ng U V ay hindi ko na maaninag ang mukha nito. Alam kong hindi siya nakatingin sa akin, pero nakita ko na nakakrus ang kanyang mga braso sa kanyang dibdib. At sigurado ako na daliri niya ang humahaplos sa hinaharap ko. Idiniretso ko na ang tingin ko sa pag-aakalang titigil na ito. Siguro ay hindi naman niya sinasadya. Baka dahil nalubak lang at masikip kaya nasagi niya ang hinaharap ko. Pero mali ako. Ilang minuto pa ang lumipas ay naramdaman ko na naman ang mga kamay nito. At sa pagkakataong ito, hindi lang likod ng daliri niya ang humahaplos sa dibdib ko dahil mismong mga palad na nito ang nararamdaman ko. Hindi lang basta hawak ang ginawa niya. Nararamdaman ko na may pagpiga ng mga palad niya. Gusto kong sumigaw ng tulong. Gusto ko siyang kumprontahin. Gusto ko siyang sampalin. Pero lahat ng ito ay hindi ko nagawa. Hindi ko alam kung bakit pero natatakot ako. Baka hindi ako pansinin at paniwalaan ng mga kapwa ko pasahero. Baka baliktarin ng lalaki yung kwento. Pinilit ko na lang na ilayo ang aking katawan sa kanya. Ikinuros ko rin ang aking mga braso sa aking dibdib. Sinadya kong takpan ang magkabilang bahagi ng aking hinaharap nang sa gayon ay hindi dumampi ang mga kamay nito sa akin. Naramdaman ko na ibinaba na nito ang kanyang mga kamay. Nakahinga ako ng maluwag. Mabilis nga ang naging biyahe namin at naka-exit na kami ng Tabang. Buti na lang at tumigil na yung lalaki. Grabe ang trauma na inabot ko sa kanya. Hindi ko na gugustuhin pang sumakay ng U V. Galit na galit ako pero mas nangingibabaw ang takot ko. Ilang beses ko nang narinig ang ganitong kwento at akala ko ay handa ako. Kung ako yun, sisigaw agad ako. Sasampalin ko agad yung lalaki at pabababain ng U V kahit pa nasa gitna kami ng expressway. Hindi siya uubra sa akin, no? Subok-subukan lang nila. Ito ang lagi kong reaksyon sa tuwing makakarinig ng ganitong kwento. Pero totoo pala, ni hindi ka makakagalaw man lang. Hindi mo na rin makukuhang kumibo at iiwas ka na lang hanggat maaari. Nasa may Fausta na kami at sa susunod na kanto ay pababa na rin ako. Sa wakas, sabi ko pa sa aking sarili.
Kuya, crossing lang po, sabi ko sa driver. Mga ilang metro pa bago ang babaan. Kukunin ko na sana yung bag ko na nasa paanan ko, pero yung lalaki sa tabi ko, biglang isiniksik ang kanyang kaliwang kamay sa pagitan ng aking dalawang hita, sabay gigil na nilamutak ang pag-aari ko. Kasabay ng pagpigil hininga ko ay ang pagbukas niya sa pinto ng U V para bumaba. Tiningnan ko siya at tiningnan niya rin ako. Nakangisi pa ang walang hiya.
Crossing po.